Wala ko, guwapo kay mga
Nindot gani kaayo.
Wala ko cute sa mga bata.
<laughs> Cute din.
Oo sila.
Santa Cruzan man din ni be.
Ha?
<laughs> Santa Cruzan oh.
Sana?
Tara oh, kato oh, mga Santa Cruzan oh, tara oh.
Asa na meaning ana?
Mga rayna-rayna ba? Tara oh, rayna-rayna oh. Santa Cruzan di ay ni.
Guwapo kaayo ba? Ito na ito.
Mga Santa Cruzan di ay ni, tanaw ra gud. Baktas intaw ng mga rayna. Ang mga rayna tanaw ra gud sila na ko mga ano, Caridad.
Ito pa ako na da.
Ay. Santa Cruzan man di ay ni. Kapoy sa mga princess, gipabaktas ang mga princess. <laughs>
Masa nagkakon. Kainumon ko madu.
Ha?
Kainumon ko.
Inumon ka?
Inumon jud ko.
Unya na kay oh.
Wala isa oh.
Uy, kanindot sa iyang sinina oh, sa iyang gown.
Asa man?
Tara oh, kana oh.
Asa?
Katuo ka na oh. Kanang gigunitan sa laki. Wow, sana all.
Kanang blue?
Dili, katong isa.
Pink? Pink?
Dili ko man na rose gold man siguro na.
Pink?
Ka-cute.
Sakit sa mga bata na
Hi vlog.
taas pag ano.
<laughs> Hinabay si hi vlog.
Ay, ingon sila, hi vlog, nana sila.
Dili ako may nagingon. Hello, oh, ka mga cute nila.
Vlogger.
Asa ni padulong? Ay, ka-cute. Ay, mao ni siya Maria Elena. Oh, tara ang Maria Elena day.
Asa man, puti?
Tara oh, kanang puti oh. Si Maria Elena. Itong i-zoom si Maria Elena. Ay, kagwapa niya.
Hala, nag-crocs. Nag-crocs ang Maria Elena. Nag-crocs siya ma.
Langan kay ikaw ba magbaktas dira oh. Kay Crocs jud ka. Maria Elena nagbaktas.
Isbo!